Yun. <clears throat> Yan ang buhay dito sa Pilipinas, mga kabayan. Kada hapon ay magpapausok kasi masyadong maraming lamok. Iyon si Saisi.
Pati tao, hindi lang lamok ang tanggal.
Yan. <clears throat> Yan ang pagbabawal sa gobyerno eh. Magpausok ng hapon.
Ang sakit eh.
Ay, Jared.
Kuya, talon!
Jared, hi. Hi! Say hi, Jared.
Talon!
<laughs>
Ayan yung baboy. <laughs> Naluluto na.
Naluluto na.
Oo. Ano yung baboy, oh.
Wala, lakas na ng usok. Ah, ang dilim na oh.
Ay, ba't na visit ako?
Pasok sa loob kwarto. <laughs> Oh. Ah.
Sabi siguro ng lamok, ang tindi naman ng galit nyo.
<laughs> Wala lang nga kami, sabi no. Hindi naman kami nangangagat eh. Nagpausok pa kayo.
Galit na galit kayo ah, sabi siguro ng mga lamok.
Dapat yan, pagkang ubusin mo yung ano dyan sa kabila.
Ay, tinan mo, usok dun oh. Hindi na kita yung bahay oh. Wala namang bahay dyan eh.
Yes, I see.
Ang dilim oh. Ang dilim to no.
Si Vincent, dinasama na.
Dapat sa mangga yan eh. Nasa may mangga sa likod para matanggal yung insekto. Ah, usok na sa loob ng bahay oh.
Ang umbrella tree.
Hindi.
Ano, mga halaman nyo. Oh, langka na yun, oh.
Ay, si dito ka mausok.
Tanggal ang lamok sa loob ng bahay. Yan. Ah, yan na. Nagliparan na yung mga ano.
Lamok, siguradong tepok.
Ano yung Jared? Dahon na namumulaklak na dilaw.
Saan? Ano yan? Yung patola yan?
Patola?
Oo, yung pinasabi ni Kape na tanim niya. Patola yan.
Naku, naging brown na yung umbrella tree.
<laughs> Usok na oh. Ah. Ba't naging itim yung usok niyan?
Wala, may umbrella tree.
Damit?
May damit.
Sunugin mo ang ATM ko dyan. Wala naman na laman yun eh.
Sunugin yung dollar.
Wag.
Yun, ay size oh. Atong, shoutout ka naman kay ano, kay Kirara.
Shoutout kay Kulangot.
Kay Kulangot.
Kumakain ng utot.
Para kay ano.
Bigla.
Nanonood, napapanood nila yung YouTube na channel na to.
Niloloko ko. Naka-live yan, naka-live.
Ha? Saisi, ay sumayaw, ay sumayaw. Oo.
Wala na. Patay na umbrella tree.
Shoutout kay Kulangot at sa mga chismosong kulubot.
<laughs>
Pati si Bulldog.
Usok.
Pati si Bulldog, tepok.
Saisi, ikaw tumatakbo.
Susubukan kita kay Joy.
Parang tango. Sabihin ko kay Bulldog.
Shoutout kay Bulldog. Napakabuli.
Patay ang patola, ang ano. Sitaw.
Wala.
Nalanta oh.
Saan, mainit ba? Eh, sabihin si Tongtong.
Nilamig lang yan sabi.
Nalanta kaya.
Ala, nalanta na nga.
Sa usok lang naman yun ah.
Alang init. Ah, hindi. Pwede pa yan. Oh, yan na, yung usok. Eh, si, doon, doon.
Walang lamok oh.
Shadow mo, sinisipon. Shadow, sinisipon. Sinisipon.
Ayun na yung ano.
Yung
Ang drum?
dahon?
Usok matapok.
Wag.
Nilagay niyo? Ako.
Lilipad pa naman yung lata na niyan.
Sa'yo lilipad yun to.
Ano yung bote? Ay, nilagay ko yung bote dyan ng ano.
Wala yun?
Ayun na yun.
Yun yung ano, yung pang-spray ng lamok. Ah, naman, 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 naman. Ay, naku naman. Ay, sumayaw. Ah, sumayaw. <laughs>
Maganda yung saging na yun. Kasi,
Masarap yan.
Mahaba.
Ayun. And, medyo madilim na. Halas.
Kalas ang vlog.